Tumanggap naman ng higit isandaan at anim na mu-, o anim na put pi-, o anim na put na milyong piso, one hundred sixty milyong piso na halaga ng cash assistance ang lalawigan ng Cavite mula sa tanggapan ng Pangulo para sa libo-libong mangingisda na napinsala ng oil spill sa Limay, Bataan. Ang mga detalye alamin sa report ni Leth Narciso.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pamamahagi ng ayuda sa mga mangingisda sa Cavite na naapektuhan ng oil spill mula sa lumubog na tanker sa Limay, Bataan noong kasagsagan ng Bagyong Carina. Aabot sa siyam na libong mangingisda ang nabigyan ng tulong mula sa Office of the President. Sa seremonya na ginanap sa General Trias Sports Park, tumanggap ng tig six thousand five hundred pesos ang mga piling mangingisda mula sa mga bayan ng Rosario, Noveleta, Kawit, Tanza, Naic, Maragondon at Ternate. Tiniyak naman ng pamahalaan na makatatanggap ng kaparehong halaga ng tulong pinansyal ang nasa dalawampu't limang libong iba pang mangingisda na naapektuhan ng oil spill. Iniabot ni Pangulong Marcos kay Cavite Governor Jonvic Remulla ang tseke na nagkakahalaga ng higit one hundred sixty-one million pesos. Umaasa ang Pangulo na ang halagang ito ay makatutulong na maibsan ang pinsalang idinulot sa hanap buhay ng nangyaring oil spill. Kasabay nito'y ginarantiyahan ni P B B M na pananagutin at pagbabayarin ang mga responsable sa naturang krisis.
Sa ngayon, iniimbestigahan na natin ang paglubog ng mga barko upang makakalap, makakalap tayo, makakalap tayo na sapat na impormasyon na mapanagot ang mga nagsala ayon sa batas. Titiyakin din natin na makakatanggap ng karampatang kompensasyon ang mga naapektuhang mamamayan.
Para sa M B C T V Network News, ito si Leth Narciso. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.